Hello everyone! Good morning to all. So, for today's vlog, ay isasabi, I would like to share to you guys kung ano yung feelings na first time mo ma-monetize sa YouTube. So ako, two years ago na nag-start ako ng YouTube, ng upload-upload, kahit anong videos lang ina-upload ko guys. So, yung, yung mga videos ng mga pets, mga ano, hayop, tsaka yung kahit na anong video ina-upload ko. At saka, so since it's my first time na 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 monetize sa YouTube, grabe, sobrang saya ko. At saka, I'm very happy talaga na na-monetize ako sa YouTube. Sana guys, kahit na hindi pa med-, hindi yung ibang video ko ay ano, kahit na yung mga videos ko ay iba't ibang iba, or what do you call that? Um, kahit na yung mga videos ko ay iba-iba pala, iba-iba. Sana panoorin nyo guys. Tsaka thank you pala sa mga nanonood ng video ko. Actually, ginawa ko tong YouTube na to para sa, para sa amin ng anak ko. At siya, na kahit na hindi ako makapag-video or makapag-vlog, siya yung, siya yung i-replace ko na mag-vlog. Kaya, I made this for both of us, for Carla Andrea. For me and for my kid, Carla Andrea. So, ito pala yung feelings, guys. Kaya lang ako, yung, yung sobrang saya na na-feel ko dahil na-monetize ako sa YouTube, hindi ko masyadong na ano, <laughs> medyo natabunan ng konti kasi yung cellphone ko naman yung may ano ngayon, yung may sira. Nasira yung battery ng cellphone ko, nung iPhone seven Plus ko. Kaya medyo malungkot ako, kita nyo naman. Kaya yun, parang makakaano lang. Pero masaya pa rin ako kasi na-monetize na ako. Sana naman makasahod sa mga first timer dyan. <laughs> Makaka-relate ako sa inyo. Yung mga baguhan, kagaya ko, very newbie dito sa ano na to, sa Y T. Thank you so much pala sa YouTube team na nag-approve sa akin kahit na meron akong kahit na meron akong copyright. Isa. Meron akong isang copyright pero na-monetize pa din ako. Kaya thank you so much po. So, yun lang. At saka, abangan nyo yung mga next upload ko guys. Thank you. Bye-bye!